Sa video na ito, magra-ride tayo papunta sa isang napakataas at napakalamig na lugar dito sa Pilipinas kung saan na-realize ko na pwede mo palang ma-experience ang breathtaking view at mamundok sa Mountain Province nang hindi na mag-hiking dahil kaya itong pasukin ng mga sasakyan. At sa may paanan lang nito, pwede nyo na ring mapuntahan ang nakakabighani na two hectares na flower farm kung saan mamamangha kayo sa mga makukulay at kakaibang mga bulaklak. Masayang ride na naman ito, lalo na't kasama ko ang mga magulang ko. Kaya huwag na natin patagalin pa. Let's start our adventure here!
What is up, guys? Andito tayo ngayon sa Malolos, Bulacan. At dito ko sisimulan ang adventure natin sa video ito. <laughs> Nasa service road tayo ngayon dumadaan dahil meron tayong kasama. Kasama ko guys yung mga magulang ko. <laughs> Ito si Mama sa likod ko ngayon, ang kasangkas ko. Tapos si Papa, gamit yung Yamaha X S R one five five ko, andyan siya sa likod. So yun yung reason kung bakit nasa service road tayo at hindi nakapag-expressway. Ang disadvantage natin, eh medyo mas mahaba yung biyahe ng halos nasa dalawang oras. Pero meron din namang advantage dahil mas makakatipid tayo sa biyaheng ito dahil hindi tayo magto-toll gate. Let's go! Parang nasa tunnel tayo ng mga puno. Woo! Oo nga pala guys, ang first stop natin ngayon is sa Baguio City. Tapos doon nahanap kami ng transient house kung saan kami pwede magpalipas ng gabi. So medyo halfway na tayo guys, almost halfway na tayo going to Baguio. So ang plano namin ngayon, nahanap na kami ng matitigilan kung saan pwede mag-breakfast at kape. <laughs>
Okay, dito kami sa Jollibee, around Tarlac area na to. Ayan, sila mama. Kasama natin. <laughs> Breakfast muna kami sa Jollibee. Let's go! Straight body si mama pag video ah. Ha? Straight body ka bigla nag-video. Hindi ko alam eh.
Okay, kakatapos lang namin kumain. And we're proceeding.
From Tarlac City, binaybay namin ang kahabaan ng MacArthur Highway hanggang marating ang Rosario, La Union.
Yes, sir. Welcome to La Union. Okay, andito na kami sa Rosario, La Union at nag-gas up lang si Papa dito at cool down then C R kasi napakainit talaga ng panahon guys bago kami umakyat sa Baguio.
Alas dose na tanghali, kaya kailangan talagang mag-rehydrate. Kung hindi talaga mag-overheat ka. <laughs>
Okay guys, taking off.
Let's go! At least dito, improve na yung hangin tumatama sa amin. <laughs> Di na sobrang init. Yes, sir! Ah, nakaka-refresh bigla. <laughs> Baguio, we're back! <laughs>
Ibang klase ang saya na na-experience rin ng mga magulang ko ang dumaan sa magandang lugar, lalo na na nakasakay sa motor. For sure, mas naintindihan nila kung bakit ako nahumaling dito.
So, ang first plan namin guys dito, since two P M pa yung check-in namin dun sa Transient House, kahanap muna kami ng makakainan.
We decided na sa S M na lang muna mag-quick lunch. Dahil sa fourth floor nito, pwede namin ma-enjoy ang overlooking view ng buong Baguio City. Matapos ng konting pagpasyal, eh minabuti na namin pumunta muna sa accommodation namin para makapagpahinga. Okay guys, dito tayo sa transient house namin dito sa Baguio. Quick quick transient house tour ko kayo. one thousand six hundred pesos yung binayaran namin dito. Good for three people na. So as you can see, dito tayo sa parang sala niya. Tapos dito yung parang mini kitchen kung saan nakalagay yung mga pwedeng paglutuan. Yan, pwede gamitin lahat yan. Merong saingan, merong heater. So kompleto naman siya. So pwede pwede kayo magdala or magbaon ng mga lutuin or mga instant noodles or instant coffee. Ayan, may maliit din na ref. Tapos ito yung C R. Kung yung C R. Spacious yung C R, saka malinis. Tapos ito naman guys yung kwarto. Ayan, medyo magulo na kasi kanina pagdating namin, eh pagod na pagod kami. Talagang humilata na kami sa mga bed na to. Sobrang pagod sa biyahe kasi napakainit at napakalayo na biniyahe natin. Tapos guys, ito pala yung window. Ayan, dito matatanaw mo yung mga bulubundukin at mga bahay ng mga locals kung saan uh, makikinig mo yung mga bata dito na mga naglalaro sa labas. So napaka-chill. Tapos guys, kahit electric fan lang dito, walang aircon-aircon. Eh ito nakapatay kasi yung buga niya is mala aircon din kahit summer season dito sa Baguio. So napakalupit. <laughs> Ngayon palabas kami para mag-walking sa labas. Enjoy ang sunset dito sa Baguio. Diyan kami nagstay guys sa Albergo Hotel. Ngayon naglalakad kami paakyat. One, two. Last time na nakapasyal ako dito sa Baguio, nakasama ang mga magulang ko ay nung elementary pa ako. Napakatagal na, kaya nakakatuwa na nakabalik ulit kami dito at this time ako naman nagsama sa kanila. Pumunta rin kami ng Session Road at Burnham Park kung saan nasaktuhan namin ang cultural presentation ng mga Igorot kung saan binibida nila ang mga produkto na locally made sa Mountain Province.
Namigay rin sila nito para matikman ng mga turista na nanonood. Sobrang na-enjoy namin yung gabi pero side trip lang ito dahil ang main destination natin ay kinabukasan pa namin pupuntahan ng umaga.
Kagigising lang namin. Time check tayo. It's two thirty A M pa lang. So sobrang aga pa kasi sinusubukan naming habulin yung sunrise dun sa Mount Ulis. And as per checking sa Google, ang temperature dun ngayon is nine degrees Celsius.
Kaya naman kahit sobrang inaantok pa ay pinilit namin bumiyahe sa napakalamig na madaling araw ng Mountain Province. Halos kami lang ang tao sa kalsada sa mga oras na to at habang mas tumataas kami ay mas lalo namang bumababa ang temperatura.
Grabe, guys.
Sa moment na to, simula akong ma-realize na tama pala ang desisyon namin na gumising ng maaga dahil bumubungad pa lang ang araw ay namamangha na kami sa ganda.
Look at that, guys. Grabe, ganda. Mapapawaw ka talaga. Look at that, guys. Sheesh. Okay. Eto na. Papasok na to sa Mount Ulis. Let's go! fifteen degrees Celsius na ngayon. As per my motorcycle. <laughs> Look at that. Tapos kita pa namin yung buwan, guys. Ang laki. Ayan. Ewan ko kung makita sa camera. Pero as of the moment, nakikita ko yung malaking buwan with this beautiful view. Woo! What a solid! What? Is that sea of clouds? My sea of clouds! Sea of clouds, ma! <laughs> Wow! Grabe! <laughs> Ang ganda! Ito, guys! Oh, look at that! Look at that! Super worth it! Gumising ng maaga! At malamigan just to go here. Grabe, guys. It's amazing and nakakatakot at the same time.
Ito na. Ah, grabe guys. Okay guys, nakarating na kami dito finally. And look at that. Napakaganda. Sobrang solid. Tapos mamaya, papasok namin yung mga motor dito. Tapos feeling ko may konting trekking pa to. Paakyat dun sa main viewpoint. <sighs> Pero dito pa lang, parang enjoy na enjoy na namin. Napakagandang view.
Ay, sandali! Namatay! Namatay!
Lakad na kami, paakyat dun sa main viewpoint. Tapos dito pa lang, makikita mo yung mga kakaibang mga bulaklak na mga naggagandahan. Dito, uh, ayan, parang mga violet na flowers. Tapos, ayan, tingnan nyo lang, wala pa kami sa viewpoint pero ulalam na. Napakaganda. Ibang klase. <laughs> Oh, ito, tas dito naman, pagdating niyo sa may paakyat na to, ang makikita naman natin is mga cabbage. O kung mga cabbage ba yan. But, ayan. So, ito, ito yung paakyat. Tapos, <laughs> makita nyo may mga halaman dito. <laughs> Tingnan nyo kung gaano kaganda yan. <laughs> Ang ganda! Grabe! Grabe! Ibang klase. Tapos dito, may mga strawberry. <sighs> This place is amazing! Yan. Yan. One, two. Tingnan dito. Dito pa. Isa kayo dito. Hawag tabi. Yan. Yan. Ay ko. Vlog. Sige. Yan. One, two. Isa pa. Dali. Ayan guys. Dito. Ayan. Kita nyo to mga nakatanim dito. Lahat yan mga strawberry naman. Napakaganda dito. Grabe. Huh. Oh, kaway. Solid.
Kaya tayo akyat.
Grabe to. Ito na. Welcome to Mount Ulis. Nakikita ko na. Tapos pwede rin mag-camping dito guys. Tingnan nyo to. Ayan. So may isa daw na nag-camping last night. Super worth it yung paggising ng maaga. Pagpunta dito ng ganito kalamig. Napakaganda.
So dito tayo sa pinaka viewpoint ng Mount Olis dito sa Paoay, Atok, Benguet. Grabe. <laughs> Nakakalula. <laughs> Tapos wala pang ano, wala pang ganto. Look at that. Salaglag yung cellphone ko dyan, no? Ma! <laughs>
Isa sa nakakatuwa sa lugar na ito ay yung tila mae-experience mo yung mountain experience without going on an exhausting trek or hiking dahil kaya itong pasukin ng motor o sasakyan. This viewpoint is seven thousand nine hundred feet above sea level kaya halos matatanaw mo ang three hundred sixty degree view ng Benguet. And this is just around one hour and forty-five minutes away from Baguio City. Definitely isa ito sa pinakamagandang napuntahan ko gamit ang motorsiklo. At nang mas sumikat na ang araw, nagsimula nang balutin ng makapal na fog ang paligid. Good thing na lang talaga na maaga kaming dumating at nakita pa namin ang ganda ng paligid. Pero kahit ganon, sunrise and fog, it's still a stunning beauty.
Ano kaya ang pinakamalamig temperature dito?
Ah, nung negative two.
Ano po? Negative two?
Negative two, oo.
Sheesh! Kailan anong month po yun?
Negative. Nung last year March. Pero sa ngayon na January nag negative one.
Negative one January this year.
Dito. Oo.
Foggy na ngayon dito. Binalta kami ng fog. Pero sobrang lamig. Napakalamig. Grabe. Uh, kanina pag-check sa motor nasa fifteen degrees I think. Pero as per Google, umaabot ng nine degrees kanina dito sa Mount Olis. So talagang mai-enjoy mo yung lamig. Lalong-lalo na kung galing ka sa Metro Manila na sobrang init, saksakan ng init. But yeah, the view here is amazing. Look at that. <sighs> Wala akong masabi, napakaganda. Ito guys, mapapansin nyo may mga materyales. Ito may martilyo pa dito, mga ano kasi ginagawa pa to. So basically, ngayon-ngayon pa lang din siya dinidevelop. Since binalot na tayo ng mga ulap, gagawin namin, bababa ulit kami dun sa parking area. Nakausap namin yung may-ari, eh mamaya pa daw ito magki-clear pag tumaas pa yung araw. Sabi niya, baba daw muna kami, magkape, libre daw yun, kaping barako. Saktong-sakto, eh maaga tayong gumising, tas di pa tayo nakakapagkape. So painit muna tayo dun.
Habang bumababa kami, eh parang nasa loob na kami ng isang cinematic na pelikula.
Okay, we're done here.
Matapos naming magkape, umalis na rin kami para puntahan ang isa pang must visit dito sa Atok Benguet na malapit lang rin dito. Pero habang pababa kami, mas nakita namin ang ganda ng mga kalsada na daanan namin kanina na medyo madilim pa. Sobrang nai-inlove talaga ako sa mga gantong tanawin, lalo na at nakasakay sa motor. Mas ramdam ko yung klima ng paligid.
Okay guys, ngayon, pagbaba niyo sa Mount Ulis, pwede niyo rin puntahan ito, pupuntahan natin ngayon. Yung tinatawag na Northern Flower Blossom. Magandang lugar din yun. Around one kilometer away na lang pagbaba niyo ng Mount Ulis. So, halos magkatabi lang sila.
Dito ang papasok sa parking sa pababa na kalsada na ito.
Okay guys, andito na kami sa Northern Blossom. So, two fifty each yung entrance fee namin dito, tapos fifty pesos each na environmental fee. So, tingnan natin kung worth it pa yung binayad natin dito.
This is a two hectares flower farm kung saan marami kang makikita ng mga naggagandaan at unique na halaman. Makukulay at ang ganda tingnan, kaya naman sobrang ideal place nito hindi lang sa mahilig sa halaman, pati na rin sa mga tao na mahilig mag-take ng photos dahil napaka-photogenic ng lugar na ito. Ang mahirap lang dito ay ang pumili ng spot kung saan magpipicture dahil sa daming options, halos lahat maganda, hindi mo alam kung alin ang uunahin. Pero sigurado ako na si Mama ang mag-i-enjoy dito ng sobra dahil alam kong mahilig siya sa halaman.
So ito guys, wild berries daw to, tapos pwede kainin. So titikman natin. Ayun. <laughs> Sarap. Sarap ma. Sarap. <laughs> Tikman natin.
Si Kuya.
Mm.
Hinog na yan.
Easily, isa to sa pinakadinadayo dito sa Atok Benguet. And to summarize this trip, I can say na sobrang worth it dayuhin, lalo na ngayong tag-init dahil aside sa bloom ang mga flowers, eh sobrang malaking ginhawa yung makawala sa init ng Pilipinas. Dahil ang klima dito, eh talaga namang napakalayo compared sa ibang places sa bansa natin. Kaya kung sawa ka na sa beach ngayong tag-init, try mo naman ang Mountain Province.